Hapon, magandang gabi, no? Ano mang oras mo uh, pinanood ang ating uh, Cardo Kritiko na YouTube channel, no? Magandang araw sa inyong lahat. At siyempre sa mga Bisayang dako, no? Sa mga bisdak natong kauban diha sa uh, Visayas ug Mindanao, no? Maayong buntag, maayong hapon, maayong gabi ninyong tanan, no? So niata uh, pag-usapan natin itong uh, mga napakalaking uh, o yung mga rigodon, no? Yung mga nangahitabo diha sa atong Senado, no? Mga nangyayari sa ating uh, Senado. Okay? So uh, simulan natin, no? Nabati ko na kayo, uh, mga bisdak natong kauban og diri sa Luzon, magandang araw. So yun na nga, no? Yung uh, ang nangyayari talaga is uh, kung nakasubaybay kayo, nakakapanood kayo sa mga uh, araw-araw o linggo-linggo na nangyayari diyan sa Senado, bukod yung mga hearing ng mga uh, P D E A links, mga yung kay Tulfo, yung nitong huli, yung kay uh, Gatchalian at kay uh, Senadora Risa Hontiveros tungkol doon sa mayor ng Bamban, Tarlac. So bukod diyan, no, yung pang mga nangyari sa uh, tawag nito, yung nangyari sa uh, kay Zubiri, no? Yung nangyari kay Zubiri na kung saan uh, medyo nagkaroon ng uh, balasahan, no? Tawag natin doon balasahan. Uh, napalitan si Zubiri. So kung titingnan natin mabuti, no, pinagbigyan ni Zubiri yung mga kapwa niya P D P, no? Uh, kung tutuusin, mga P D P member yan sila Bato, no? Uh, sino pa ba? Yan sila, uh, tawag nito, yung si Padilla na humabol sa pagiging P D P, padapa. Yung padapa ni uh, na ni Coco, ang original talaga niyan kung hindi ako nagkamali, no? Si Nini Pimentel ang yung ama ni uh, Migz Zubiri. Ay no, ni Coco Koko Pimentel, si Nini Pimentel, no? Tapos ah uh, mula kay Nini Pimentel ay uh, pinamunuan na ni Koko Pimentel yan. Tapos biglang pumasok itong si Digong na kung saan, <laughs> kung naalala nyo, ay uh, nagkaroon pa ng agawan dyan ng uh, liderato kung sino ang uh, totoong P D P, no? Yung bang uh, Digong Party or ito yung, yung kay Koko Pimentel Party. So ang alam ko, napunta pa sila sa Supreme Court niyan para malaman kung sino ang, ang totoo na pwedeng magdala sa pangalang P D P. Na sabi nga ni, <laughs> ni kung naalala nyo si uh, Percy Ka Percy Lapid is uh, padapa, no? <laughs> Padapa dahil uh, <clears throat> alam nyo, hinahangaan ko dati yan, lalo na nung panahon ni uh, Nini Pimentel, no? So kita nga mga Bisaya, kung uh, nagsige tag uh, subaybay, sige tag uh, paminaw sa mga panghitabo, ang P D P sa una, ang P D P da- dati is uh, palaban, no? Palaban talaga, hindi basta-basta uh, bumibigay kung sino man yung mga leader, maging presidente ka man yan, maging presidente ka man, kung hindi naman nila uh, gusto yung tinatakbo ng iyong uh, plataforma, yung programa mo, o no, yung mga kasalukuyang ginagawa ng uh, presidente, ang uh, P D P ay uh, noon pa man ay uh, matibay, no? Pero <laughs> nung pinasok na ni Digong, nagkalitse-litse, no? So yan, pumasok yan sila Robin Padilla, sila Bong Go, sila Tolentino, ha? Uh, kasama na yata itong si, uh, siyempre si, uh, nabanggit ko ba si Bato, no? Si Robin Padilla, nan, si Francis Tolentino, yung halos yung apat na yan. So, itong si Zubiri na nag-Senate President, ay uh, kung tutuusin, P D P member din yan, no? So, dapat lang, dahil Mindanao yan eh. So, dapat lang yan na, uh, ano bang tawag nun? Dapat yan parang mayroong uh, blood compact, <laughs> no? May blood compact dapat kasi gano'n naman talaga ang ano eh, ang partido dapat hindi lang mabubuo tuwing uh, eleksyon. Ang partido ay dapat na uh, nabubuo yan base sa inyong uh, uh, nagkakaisang nagkakaisang prinsipyo, panindigan at mga gustong mangyari, no? Yun ang uh, partido na mahusay. Hindi yung nagbubuo lang kayo tuwing may eleksyon tulad nung Unity Team. <laughs> Nakatawa-tawa, no? Ay, ilang buwan lang eh nabu- nabuwag na. So, kayo, lalo na yung mga nasu- nasa lokal, ano, lalo na yung mga simpleng tao sa baba. Uh, alam nyo, may karanasan ako nung nasa Mindanao pa ako, medyo bata-bata pang inyong lingkod.
Ah, yung ibang mga kapitbahay ko doon, no, mga silingan, no, so halos makipagpatayan, no? <laughs> Halos makipagpatayan sa ilang mga ginaistorya nga partido kuno nila, no? Ah, ako nasyonalista ako. Ah, ako K B L ako. So, yung K B L panahon ni Marcos yan, di ba? Ah, ako, ah, ano pa ba noon? Liberal, nasyonalista, independyente, or uh, <laughs> ah, K B L, ah, yung mga laban laban na partido ng Demokratikong ng Pilipinas, P D P, at yung laban ni mga laban koalisyon, kung ano man. Lalo na yung nasyonalista or K B L nung araw. Maraming nagkikipagpatayan dyan, no? <laughs> Talagang uh, minsan pinagmamalaki pa nila na dito na ako, uh, parang ganun, parang, parang relihiyon, ano? Na kung saan daw siya na nagkaroon ng malay, eh hanggang doon na rin daw siya mam- hanggang sa mama- mamatay. No, ganun <laughs> yung mga ano natin, yung mga simpleng tao natin sa baba. Nakakapanghinayang kasi yung mga tao sa baba, uh, paniwalang paniwala sila doon sa kanilang uh, sinusuportahan. Pero dito sa taas, makikita mo kung gaano ka buway, no? Gaano ka uh, madaling madurog, madaling matumba, madaling magbago, no? So kahihi, kahi, nakakahiya, no? Kaya ang isang payo natin sa mga botante, yung mga simpleng mamamayan sa baba, huwag tayong uh, manindigan sa ganyang klaseng uh, partido, no? Sa totoo lang, ang panawagan ng inyong lingkod, uh, huwag tayong tumingin sa partido dahil ang partido ng Pilipinas, ng mga political party sa Pilipinas, ay hindi ito kasing tulad ng mga partido sa ibang mga bansa, na sa Amerika man yan, sa Europa man yan, na talagang uh, uh, mayroon silang mga prinsipyo at mga panindigan at talagang uh, mula sa kanilang, mula sa mababang ano nila, uh, propesyon o career sa gobyerno hanggang mapunta man sila sa pinakataas, hindi magbabago yung kanilang mga prinsipyo. Hindi sila nag-aaway ng dahil lang sa mga pansarili, kung hindi lagi silang uh, nag-uusap lang doon sa nilalaman ng kanilang uh, mga prinsipyo at mga layunin sa kanilang party, no? So nakaka nakaka ano, nakaka ah, hibang, <laughs> no? Ang mga partido dito sa Pilipinas. Kaya mga kauban, mga kaigsuunan, mga kababayan, no? Huwag tayong tumingin sa party, sa partido. Sa totoo lang, kasi ang partido ng ang political party sa ating bansa ay talagang napaka walang uh, kabuluhan, no? Sasabihin ko na sa inyo, walang kabuluhan. Tingnan niyo yung nangyari ngayon sa uh, kay Zubiri na nasa P D P, no? Ilan yung mga nagtaksil? <laughs> Ilan yung mga nagtaksil sa kanya at iniwan siya sa ere? Ha? Ito, pakinggan natin yung ilang bahagi sa mga uh, tawag nito, yung uh, salaysay o interview kay uh, uh, Migz Zubiri.
Yung masakit lang yung nagtatraidor. Ayun ang masakit. And uh, I forgive them. Ang akin lang is a test of character.
Bago magsimula ang sesyon kanina, nilapitan ni De La Rosa si Zubiri.
Sir, before the session.
Nakausap ko siya, sinabi ko sa kanya, bigyan niya ako ng pagkakataon. Hindi ko pa talaga ma... Hindi ko pa talaga ma... Ma, mabigyan ng komento, ma-process.
Ma-process, yeah.
Hindi ko pa ma-process yung pangyayari. So sabi ko sa kanya, give me time, hinakap mo pa yung asawa ko.
Bukod kay De La Rosa, labing apat na iba pang senador ang pumirma sa resolusyon sa pagpapalit ng liderato ng Senado.
<laughs>
Ayon sa bagong Senate President na si Senator Chiz Escudero, sarili niyang inisyatibo na kunin ang pwesto. Ayaw na raw niyang sabihin pa kung bakit niya naisipang mag-Senate President. Sinimulan daw niyang mangampanya sa mga kapwa-senador noong Huwebes. Pero itinanggi niyang may kinalaman ang Malacanang o Kamara sa palitan ng liderato ng Senado.
Speaker, with the First Lady.
Yun, no? So, <clears throat> dito kitang-kita yung mga <laughs> nakakahiya, <laughs> nakakahiya yung nangyari kay ano, no? Nakakahiya yung nangyari kay Bato, no? Ah, nung mag-speech si nagpapaalam na si uh, Migz Zubiri, kaya umiiyak pa itong si Bato, no? Ang akala ko naman umiiyak siya dahil uh, siyempre naaawa o kung ano man ang uh, uh, na kung saan parang nakukonsensya siya, no? Hindi pala doon sa akala natin, eh nakukonsensya siya dahil uh, siya yung dahilan nung uh, kunyari pinag-initan, ha? Kunyari pinag-initan si uh, Migz Zubiri sa ng nakakataas, no? Sabi natin, sabi nga ni Migz Zubiri, may speech siya na maka Ano ito? Galaw ng mga mas makapangyarihan. No, <laughs> no, ang akala naman natin itong si uh, Bato ay uh, nakonsensya dahil doon sa uh, paggamit niya nung kanyang uh, Peace and Order uh, blah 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 committee na kung saan uh, napahiya na itong si Zubiri dahil nga parang tila may nagtampo na, no? Dahil nga nakaladkad na yung pangalan ni uh, uh, B B M, no? Base doon sa resource person na isa palang sinungaling <laughs> na si Morales, no? So, ang akala natin, uh, na, uh, naiiyak si Bato dahil nakukonsensya siya. Pero <laughs> alam niyo ba, ngayon tuloy ang naisip ko, no? Maging kayo siguro, mga kakardo kritiko, eh kaya pala umiiyak to dahil nga nakonsensya siya dahil bumoto siya. <laughs> No, sa totoo lang, <laughs> bumoto siya para matanggal yung kanyang uh, kapwa P D P, no? Kapwa P D P nila, no? Kaya <laughs> naiwan ko, grabe, no? Uh, biruin mo, pinagbigyan ka sa mga hearing-hearing mo ng uh, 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 Senate President, tapos uh, <laughs> bandang huli pumirma, pumirma ka pa doon sa uh, pagtanggal o pagpalit <laughs> sa uh, sa kay Zubiri. So kayo kayo na ang humusga, ano? Pinapaalam ko lang sa inyo kung gaano ka-traidor, no? Kung gaano ka-traidor itong mga uh, katulad ni Bato, no? Kaya ang isa pang alam natin, kahit itong sila Bong Go, sila Tolentino, kung hindi ako mali, ano, si Bong Go, si Tolentino, i-check nyo ulit kasi mayroon naman sa balita yan, ay uh, pumirma na rin o pumunta rin sa uh, kay Escudero. Nakikita nyo ba ang uh, uh, parang uh, uh, ano ang pagiging uh, sino-sino ang mga yan? Uh, ano ang nasa likod ng kanilang uh, uh, pagtungo doon? Ah, pansarili, no? Ang isa lang nakikita natin, pansariling interes lang yun, no? Kaya sila nagpunta. Yan si Tolentino, si Bong Go, at si Bato, na hindi na nila iniisip, maging si Robin Padilla, hindi na nila iniisip na uh, yung kanilang tinalikuran ay uh, kapwa nila P D P. At kung talagang uh, mayroon silang pagmamahal sa kanilang uh, partido, dapat hindi sila pumunta doon sa majority group, no? Ang banggit pa nga ni Bato, Ah, ang banggit, <laughs> ang banggit pa nga ni Bato, eh nandun na daw yung tatlo. Ah, so sino ba yung tatlo? Ah, si Bong Go, si Tolentino, ma- malamang si Padilla. So kaya daw siya is pumunta na rin kasi mayroon daw silang uh, uh, sumpaan. <laughs> Ah, kayo mga kaibigan, mga kaubang mga Bisaya, kamo ang mo, mo balanse. Na ako na sila sumpaan kining mga tatlong itlog, no? Ewan ko kung tatlong itlog ito or apat na itlog, no? Uh, si Padilla, si Tolentino, si Bong Go, at si Bato. May sumpaan daw ito na walang iwanan kung saan daw <laughs> yung saan daw yung majority doon sa kanilang apat. So it means kung yung tatlo ay nag-decide na na pumunta kay Escudero, uh, obligado daw na pumalo o sumunod na yung naiwang isa, no? So isa lang ang ano, isa lang ang masasabi ko dito, no? <clears throat> Bukod sa lantad na yung pagiging uh, uh, taksilan o trayduran, no? Makapwa man P D P o hindi man P D P yan, pero nangako ng suporta kay Zubiri, pero umalis kay Zubiri at pumunta kay Escudero, diyan pa lang nakikita nyo na na talagang usong-uso yung taksilan o trayduran. Kaya kayo, tayo, dapat huwag talaga tayong tumingin sa kung ano mang partido, no? Ang tingnan lagi natin yung personahe ng bawat kandidato. Kaya nga nabibiktima tayo na yung lokal nating mga tinutulungan, no? Kasi talagang alam naman natin yung mga tumatakbo sa lokal, yung mga mayor, mga congressman natin. Ngayon, pag uh, dinala nila yung partido nila dyan sa baba, ay binubuto natin at may, may tinatawag pa tayong straight, vote straight or uh, black voting na kailangan buo kung ano yung K B L noon, ano, sino-sino yung mga nasyonalista no, noon, sino yung mga uh, nasa P D P ngayon, ay binuboto natin ng straight, no? Hindi dapat yan kasi ito na, ito ang pruweba na taksilan dyan, trayduran dyan. Kaya ang dapat, kung ang, ang mayor mo, ito ay isang halimbawa lang, ano? Kung ang mayor mo ay sa P D P at pinakilala dyan sa inyo si uh, Bato, dahil P D P din, ay nako, <laughs> pwede ba? Huwag niyo namang iboto yung mga traidor. Huwag niyo namang iboto yung mga maka-China na tulad ni Bong Go, no? At ni Robin Padilla na maka-China din. Ha? Ah, kung ba P D P ang mga yan, eh, At P D P ang mayor nyo, ibinubuto nyo. Di ba? Yun ang problemang malaki sa atin. Alam ko maniniwala kayo, lalo na yung mga may matatalas at uh, balan, ba, may balansing pag-iisip at uh, lumulugar o pumupunta sa tamang uh, pag-aanalisa at pagbibigay ng uh, kongkos, kong, konklusyon. Ha? Alam ko, tama ang sinasabi ko na huwag tayong uh, magpadala sa mga parti-partido na ito kasi sa bandang huli, kita nyo naman, nagkakagulo sila kahit di isa silang partido. Ha? Hindi ko na pahabain pa ang mga sasabihin ko kasi uh, ito ay uh, halos nakita na sa buong uh, sa iba't ibang uh, T V station, ano? So, ang iisa lang ang gusto kong iparating sa inyo, uh, lalo na diyan sa baba, sa lokalidad, no? Sa mga botante, no? Kasi ito talagang apektado minsan pagdating sa botohan, uh, natatangay sila ng kanilang mga local uh, leaders, no? Uh, parang parang uh, nginungudngod sila <laughs> doon sa usapin na, ah, ito ang partido namin. So pwede ba iboto nyo na rin yung nasa taas hanggang presidente? No way, no? Paalala ko lang, uh, ito ang uh, isang pruweba na talagang ang partido sa Pilipinas, ang political party sa Pilipinas ay talagang napakabuhay, uh, walang katatagan, may kanya-kanya silang interes lang. Ha? Tandaan nyo yan. Hindi para sa uh, mga prinsipyo at layunin ng kanilang partido, kung hindi kanya-kanya silang salba ng kanilang mga posisyon sa gobyerno. Alam nyo bakit hindi o bakit sumama bigla yung apat na yan, no? Si Padilla, si Tolentino, si Bong Go at si Bato. Ay ayaw nilang uh, mawala sa mga malalaking komite. Kasi pag nasa mayorya ka, mas makukuha mo yung mga big time o malalaking committee kaysa pag nasa minority ka. Doon pa lang kitang-kita na kung anong interest nila. Okay, so maraming salamat at uh, mag-ingat tayong lahat, no? Uh, yung hindi pa mga nakasubscribe, paki-subscribe sa atong channel, ah, mga kaibigan. Uh, sana maging uh, maayos ang inyong araw sa panahong ito at sa mga susunod pa. Maraming salamat.